Anong sira sir? Sir, uh, uh, ano tawag dito yung kadena? Kadena. Yung kadena yung bearing. Bearing. Oh, galit na ako. Pati nya ako sir. Bearing ano ang problema? Bearing dito? Ah, yung bearing ng ano, oh. flange hub. Meron na kanyan sir. Ito oh. sayo na lang yung ano ko, bearing ng flange hub. Pukulog na lang ano, sir. Soft drinks yan. Ha? Soft drinks. Ay, hindi. Nee, huwag mo na ko lalangin. Okay lang yan. Ah, mahalaga madawa na yung motor mo. I-center e stand po muna, sir. Parehas yata tayo ng motor eh. Anong motor yan? Honda, sir, na uh, ano? Wave 100? Opo. Oh, Ay, parehas yata yan ng bearing. Soft drinks, sir. Sir. Alin soft drink, po? Soft, soft drinks, po. Ay, hindi. Nee, okay lang ako, sir. Ay, init eh. Ay, init eh

At tingnan natin kung anong kaparehas. So, ito. Ito, ang kaparehas niya. Ngayon, kailangan natin tanggalin ito. Ang layo pa po. Doon pa po kami. Galing sa may, ano, uh, Meralco. Meralco ang ono? Oo. Oh. Nila ka hanggang dito sa Taytay? Oo, oh, nakaano Ang layo ng bang init na. Unit-init ka. <laughs> gigalit na ka eh. Sa bakit pumunta? Pa, pasig pa po kami. Kaya taga, taga binangonan ako. Kaya kami, taga binangonan. oh uh, tapos pasig punta nyo. Hmm. Ano yung maglalakad kayo hanggang pasig? Hindi, papagawa po sana dito eh. Yan eh, sa ka po namin eh. O. Uh, eh, salamat ito, at na pasalubung. Eh, ay, bearing na. lang naman eh. Ayan oh. Ah, ang layo no? Basag na yung dairy uh, eh Grabe, pagkabasag eh Nagulat nga kami, biglang umano, umano no? Ah Di ba may Ah, ito, ito, papalit na natin ang bago Ito rin gawin mo sir Testing mo muna Para sure tayo na okay na siya Ikot Opo. ka lang ng isa Opo Testing ko na sir O oh, ikot ka lang isa Para sure tayo na okay na, okay na po. Ano sir, okay na? Opo. Oh, Ay, makaka-uwi na kayo ng pasig niyan. Oo. Maraming salamat. Wala naman po, wala naman. Thank you po, ano po, yung magkano po yung... Ay, hindi po ako naniningil sir, okay na yun. Okay na yun? Oo. May Okay yun sir, hindi ako tumatanggap ng bayad sir eh. Okay na yun, ang mahalaga makauwi na kayo. okay sir, po salamat. Wala naman po, wala naman. Thank you po ah. Ay, Sige po. Ayaw po, ayon po, ayon po ayon, sir. Okay, okay na Salamat po ulit. Wala ka naman po, wala ka naman. Marami po. Magano ka sir, oh? Marami po salamat. Ito sir. Magano ka sir, kasi dudulas yung kamay mo sa manibela kasi puro grasa yung kamay mo. Ayan, oh, magano ka, alcohol. Uh, ah, kamay mo. Ito pa sir, oh. Palitan mo. Napakabait din naman sir Maraming salamat <laughs> Wala naman sir Wala naman Salamat po talaga ah, Nangyayari rin sa akin yan eh Eh Tinutulungan din naman ako eh Thank you po Okay okay Ayan ah, sige sir oh, Maka uwi na kayo ng pasig nyan Oo oh, thank you po Okay thank you. Maraming po salamat Wala naman po Wala naman Thank po sir Thank you po, ingat po Maraming, ingat, maraming ingat. salamat